Ka, Robert,
Wala na kayong aasahan sa akin!
Robert!
Wala!
Robert, please! Minahal mo rin naman ako, kaya mo ko pinakasalan, di ba?
Oy! Isang malaking pagkakamali yun! At napakaswerte mo talaga sa akin. At nabulag ako. Lahat binigay ko sa'yo, di ba? Lahat binigay ko sa'yo para maging masaya ka. Anong ginawa mo? Napakawalang hiya mo. Binaliwala mo lahat. Lahat sa pangangaliwa mo. At sa, sa asawa ng aking anak!
Robert, please, nagmamakaawa ako sa'yo.
Na!
Please, huwag mo naman gawin sa amin to.
Tama na!
Please, alalahanin mo lahat na pinagsamahan natin.
Tama na! Noon, akala ko ikaw ang magbubuo sa akin. Minahal kita na sobra! Nung meron pa rin ako nararamdaman para kay Vivian, nagpigil ako. Dahil ayokong sirain ang tiwala mo. Ayokong sirain ang kasal na sinumpa natin. Nanindigan ako sa tama. Kahit na mahirap, pero anong ginawa mo, sinayang mo yon. At binastos mo ng paulit-ulit ang kasal na pinahahalagahan ko.
Robert, please. Please, mas bata ako sa'yo. Immature ako, kaya, kaya siguro nagawa ko yun. Naging marupok ako, pero tanga ako! Tanga ako, gaga ako, pero pinagsisisihan ko na yung ginawa ko.
Lahat ng rason inisip ko para patawarin ka, pero wala. Wala talaga, Betsy. Wala na! Kaya kayong dalawa, kayong mag-ina, lumayas na kayo dito! Huwag na kayo babalik sa pamamahay ko ito! Alis! Alis!
Teka lang!
Umalis na kayo!
Teka lang! Teka lang, Robert!
Sige na!
Baka naman kasi yung mga gamit namin.
Robert, please, sorry na!
Gina, sandali lang!
Sorry na, Robert!
Nasa taas pa yung gamit namin. Baka pwedeng kumuha kahit konting gamit lang, konting damit lang. Kumuha kahit konting gamit.
Lahat ng meron kayo galing sa akin. Pero sige, kung gusto niyo kunin, kunin niyo lahat na ngayon. Dahil ah, pera lang naman ang gusto niyo sa akin, di ba? O ito, ito pa. Ito pa, lahat yan. Kunin niyo na. Kunin niyo na. Damputin niyo.
Nay, tara na!
Sige, lumuhod kayo dyan. Damputin niyo lahat ng pera.
Kukunin ko na ito.
Pagkatapos niyo makuha lahat niyan, wala na akong pwede ibigay sa inyo.
Nay, tara na!
Lumayas na kayo! Lumayas na kayo! Dali na lahat ng pera! Baka mukhang pera! Sige na!
Tara, Nay! Layas! Sinabi na tara na! Lumayas na kayo! Layas! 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 Layas!
Layas!
Tolits, sorry kanina. Hindi ko inintindi nararamdaman mo.
Ano yun, kuya? Huwag mong isipin.
Mali ko eh. Sobrang mali.
Dahil sa dami na nasaktan ko, pati kayo nadamay sa pagiging makasarili ko. Ay, Tolits. Sorry talaga.
Na, oo naman. Tatagan mo ang sarili mo, ha? Gawin mo kung anong nararapat bilang asawa at ama.
Pinapangako ko. Aayusin ko tong gulong ginawa ko. Gagawin ko ang lahat para buuin ulit ang pamilya ko. Hindi ako titigil hanggat di ako napapatawad ni Gina.